Ayun lang yung City Mall mga boss. At nandito ako sa may mismong expressway dito sa may Tiaong Quezon, sa may interchange. At dito ako dumaan, gawa ng nakakalusot naman. Pinapayagan naman dumaan dito, hindi sila madamot. Salamat. Salamat sa inyong pagpapadaan. Tapos yan yung ano, papasok ng expressway, yung ginagawa ngayon, pinipisa na yan. Tapos ay dadaanan natin yun. Oops.
Halos tapos na to. May mga ilaw nga dyan eh. Na matagal na yan. Matagal na ikinabit yung ilaw na yan. Tapos kunwari ay tayo'y galing ng Manila at exit na tayo dito. Tapos sa may banda ron, pag umikot tayo ay toll gate. Tapos yun yung papunta doon, yun yung papunta ng pag pumasok ka, entrance papunta ng Bicol. Grabe yung ganda, no? Lawak. Napakalawak. Pero kung titingnan mo siya sa drone, mababa, ay mababa lang, maliit lang. Pero pagdating dito, napakalawak, napakaganda. Uy, samentado na to. Ang lapad na. Pwede na tayo dito mag-update ng panibago. Kaliwa na ako dito. At ito na yung sa may papunta ng City Mall. Diba? Ganun lang, nakakadaan tayo dito ng libre. Libre pa. Pagdating ng panahon ay hindi na natin madadaanan niya ng motor na 150cc. Kailangan ng motor na idadaan natin dyan ay 400cc pataas. Kaya dito na tayo sa may Maharlika Highway. Pagka kayo ay kumanan, yan yung pa Maynila, at pagka kayo naman ay kumaliwa, nasa kaliwa natin ang City Mall. Diretso na tayo ng Pabicol. Ayaw magbigay.
Okay. Whew. Thank you, Lord. Okay mga boss. Ilang minuto na ba ang ating vlog? Maraming salamat sa panonood ng video natin ito. Dito tayo sa may tapat ng City Mall ng Tiaong Quezon. At sa banda-banda riyan, makatawid ng riles, una-unahan, ako ay kakaliwa na at yun na yung amin pa uwi ng Dolores, Quezon. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ito na yung pa Dolores. Kaliwa. Pag diniretso ay papunta ng Lucena. Flasher tayo dito. Kung tayo pagbibigyan at kung hindi naman ay di huwag. Mag-aantay naman ako. Okay. Diniretso na natin. Magbigay ka o hindi, wala kang no choice. Whew. Maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video.